Ilang libo na kaya yun?
Ganda, oh. Super ganda ng mga gold. Siguro pag nabili mo to, napakayaman mo na. Wow! Para sa mga sa mga sheik. Sheik lang ang makakabili niyan. Bongga, pangmayaman. Nakakalula. Yan po ay Bahrain Gold. At yun lang po yan makikita sa Gold City, Manama. Bahrain Gold. Napakaganda. Wow. Super beautiful. Ganda oh. Grabe. Nakakalula. At ayun pa. At ayun, ayun. Ang gaganda ng mga ginto. Nako. O sige, hanggang dyan, hanggang dito na muli. Yan po, pinakita ko lang po sa inyo ang gold. Ito po sa bansang Bahrain. Salamat. Hanggang sa muli. Kita-kita ulit po tayo. Bye!
Patingin natin yung ano.